But uh, nadungog nako ang uh, mga ginasulti sa second district. And before sa deadline sa filing of candidacy, naa pa man siguro dinha ang mga text messages, no? Attorney Lopez, naa pa dinha ang mga text messages, ang mga messages kay Vincent Garcia. Ako gyud tong sugo na makig-istorya kay Vincent Garcia. The moment na nahibal-an namo na gusto mosulod si Martin Romualdez sa Davao City, nisugo ko nga istoryahon si Vincent. And we really did make efforts na mag-reach out sa iya before sa deadline sa filing of candidacy. Kay aron um, i-request na siya, duna pa man siya isa ka term as congressman, kung pwede, siya lang ang mudagan as congressman. Dili lang musugot nga manghilabot ang dili taga Davao City, diri sa sulod sa Davao City. Kung makita ninyo, uh, niabot na diri ang governor sa Isabela uh, province, uh, niabot na diri ang mayor sa uh, Santa Cruz, Davao del Sur, kay nisugo naman, nisugo na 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 kuan, kialam uh, sa syudad sa Davao. So, wala siyang tubag si uh, Vincent. Wala na siya mutubag sa amo ang tawag, mutubag sa amo ang messages. In fact, after nakita nako ang resulta sa eleksyon, nag-request na pud ko nga makig-istorya sa iya kay Vincent. Kay para lang ma- ma-clear ang ere ba kay kabalo ba ako kung asa gikan ang ang si P R D, si President Duterte o si Nonoy Garcia. Kabalo ko kung asa gikan ang ang history sa second uh, district. And hantod karon dili siya mo tubag gihapon. So, una ko siguro kinahanglan nako uh, time siguro i-process niya ang tanan uh, panghitabo. Pero magpasalamat ko sa inyo nga sa amo ang mga kauban uh, sa Hupong dinha sa second district kay uh, wala gyud mi ninyo buwagi. Ug uh, ang isa pa pod nga kinahanglan mahibal-an sa inyong mga constituents is ang amo ang pasalamat nga mobar ni barog gyud sila sa ilang prinsipyo ug wala gyud sila magpadala sa kwarta.
Mao na ang uh, kay nadunggan nako after the fact na lamang po ninyo, pila to, Omar? five hundred million? six hundred million in one day ang gihurot sa second district. No?
Grabe.
Mao ang ang istorya nila. six hundred million ang naami
Second district lang to ha?
or wala ko.
Second district.
Naay video.
Oh, in one day.
Naay video na nagagawas ang bag sa kwarta sa isa ka balay.
One day to one day. Isa ka kwan jud, eleksyonan jud na. Kampinan. Grabe.
Asa kung asa gikan ang kwarta. So naay video nga uh, sige sulod gawas ang mga tao nagadala og bag-bag na uh, kwarta.
Na. Grabe.
Pero dili na ko mapagawas ang video kay ang angle sa nagakuha sa sa kuan footage, nahibalaan kung kinsa ang nagkuha sa footage. So mao na ang uh, dako na ikapasalamat namo sa atoa dinhi sa syudad sa Davao tungod kay ang atoang relasyon uh, isip uh, mga Dabawenyo, dili siya money transaction ba, dili gani kanang uh, dili gani kanang naay boto, kinahanglan nimo bayran o kinahanglan nimo paliton.
Mm.
Kinahanglan lang gyud nimo buhaton is kumbensihon lang ang tao ngano ako ang inyong iboto. And uh, I hope na ingana pod ang inyong relasyon sa inyong mga kauban, mga constituents, sa inyong mga uh, mga barangay uh, ninyo. Kay um, lisod kung during the campaign, no, kung nakadungog mo sa akoang speech, mao na akoang gisulti. Lisod kung mahimong money transaction ang relasyon sa uh, leader o sa iyang mga kauban.
Yes.
Tungod kay mawala ang respeto sa usag usa. Kay mahimo na lang mang kwartahay ang um, ang exchange, you know. Lisod na ang tao magtan-aw sa iyang leader na ang man siya kwarta. Unya ang leader magtan-aw pud sa iyang kauban nga ah, dali ra man siya paliton eh. Sa kalibo ra man siya. So, um, for that, kinahanglan ta magpasalamat na ang atoang syudad dili siya uh, kwartahay lang, pera-pera lang.
Yes.
Uh, but beyond, uh, sa amoang pasalamat sa resulta sa eleksyon o sa amoang pasalamat na wala gyud mi ninyo biyae is the work that we have to do uh, for Davao City. Daghan og problema ang atoang syudad sa Davao, dili ta immune uh, sa mga problema, uh, kung unsa ang problema sa ubang syudad, makita pud na nato uh, dinhi sa atoang uh, syudad sa Davao. And uh, advice nako kay Rigo, kay Omar, sa atoang mga konsehal, kaninyong tanan, mga barangay captains nato, atoang mga leaders uh, sa mga barangays, is that katong mayor ko, gisentro namo ang amoang governance sa branding na Life is Here.
Kan kaya blurred. Blurred kaayo. Lagot kayo ni kuan. Paligyan na po nako ni. Ngita ko lain.
In fact, gigamit ko namo siya sa tourism program namo na Life is Here. Because after everything, ang gusto lang man gyud sa tao is we have a livable city. And dili kaayo na siya lisod kana kaputon. Dili kay na siya lisod nga buhatan og pamaagi programa proyekto mga nga mahimo kong livable city tungod kay duna na siya parameters. Unsa ba ang isa ka livable city? Kay kung magtan-aw ta sa laing mga uh, syudad, sa laing nasod, dili na ta magtan-aw diri sa sulod sa atoang, dili ta mag-benchmark diri sa sulod sa atoang nasod. Kung benchmark ta sa gawas, livable city sa across the world, mao to dapat ang atoang pagpaningkamutan nga makabot uh, nato. As I said, after all, ang gusto lang sa tao, unsa ba ang gusto sa kanang uh, mga tao? Kanang kada adlaw magsakay og jeep, kanang kada adlaw mosulod og trabaho. Ang gusto nila, unang-una, makatrabaho sila. Asa ang oportunidad sa trabaho, asa ang oportunidad sa negosyo, asa ang oportunidad sa pangwarta, na dili gikan sa scammer, dili sa pangilad. Ikaduha, duna ba yung mga nindot na eskwelahan para sa akoang mga anak, para dili na sila kinahanglan mobalhin og laing syudad para mga eskwela. Ikatulo, asa naman ang nindot na hospital? Kay kung ako magkasakit, duna ko'y ma-access na suitable na healthcare para sa akoang pagkinahanglan. Kung ikatulo, ay ikaupat, ang gusto lang ana nila, Panahon para sa ilang pamilya, diin asa di sila mahadlok, mugawas sila og balay, musuroy sila, na dili sila mahadlok ah, para sa ilang safety and sa ilang security. So mao na ang kinahanglan pod pagtrabahuan natong tanan. If life is here, we need to make the lives of the Dabaweños better than what we have today. So mao na ang.